Hi guys!
Hindi, sabi ko wala akong dala.
For today's video ay kami magpupunta ng Tanauan dahil kami bibili ng cake at birthday ng aming tiyahin. Guys, yung naoperahan sa ulo,
Yung may sakit, yung, yung tinulungan nila, no?
yung mga tinulungan nyo guys, yung mga nagpadala dati, nakarecover siya ngayon.
Naka-recover siya, guys.
Mm.
At ngayon ay bibili namin ng cake dahil birthday niya. Ayan, sama-sama kaming apat. Ayan.
<laughs> Aris Milk.
Ayan si Lotsky.
Ayan, guys. So guys, malaking pasasalamat kasi yung tulong nyo is nakatulong sa aming tiyahin tapos naka- naka-recover pa siya sa anong,
Sakit niya.
Sa kanyang karamdaman.
sa sakit niya kasi na-opera siya sa ulo, nabutas siya sa
Ang dami, ang dami.
Meron siyang butas sa ganito.
leeg, may tube pa siya until now, tapos may butas siya sa tiyan, dito sa siya nakain.
Oo, yan.
So yan, dahil sa tulong nyo, ayan, naka-recover siya. And now, birthday niya, sixty-six years old. Kaya batiin nyo ngayon, batiin nyo dyan sa comment section. <laughs> Kung bibili kami ngayon ng cake, nag-ambagan kami. Ayan.
At guys, thank you nga pala, especially sa ano, sa mga sumuporta sa live namin kanina.
Update namin kayo.
Thank you, thank you so much guys. Dahil sa inyo ay may bibila namin ng cake ang aming tiyahin.
Thank you.
Ayan, ayan siya guys. Rider na rider si Boss Kulot eh oh.
Boss Kulot.
Ayan.
Ang kaya ang bango.
Guys, update namin kayo pag nakabili na kami ng cake. So guys, paalis na kami at ang driver ko ngayon ay si Lance. Ayan siya.
Hindi, iwanin ko naman kung masilimpad pa ang aking buhok, ano? Hindi niyo makita ang buhok ko, no?
Guys, umuna kami, antayin namin sila sa Balele kasi kami ay magpapagas pa.
Yan guys, namimili na po si call center agent.
Yes, ano? Mocha?
<laughs> Oh, mocha. Yan. Yan guys, nabili na kami para sa aming tiyahin. Ang ba na, sisi. Ano ka?
Teka, pipi.
Patay tayo kay Lips at talaga namang ano, intay na intay tayo <laughs> sa kainitan. Hindi maiwanan ng motor. Go, happy birthday.
Happy, ano, ilan taon na yan?
sixty-six. Yan guys, pinag-ambangan namin ang pagbili ng cake guys. Dito kami sa Goldilocks Tanauan.
Tita Inday.
Sa may highway. Ano, happy birthday, Tia Inday. Sana yung napasaya, mapasaya ka namin ngayong, ngayong araw na ito.
From Gora Leeps.
<laughs>
Ah, promise guys.
one hundred. Sa, kanino yan?
Sa iyo.
Ba't sa akin? Hindi yung pera yan.
Wala man ang
Walang yan. Hindi na ako mag-aambag.
Adi, hindi kaya rin naman ang pera ko. Nandito din sa butaka mo.
Ba't hindi pa yung isang libo ang binigay mo ng mabarya?
Nanghingi nga si kuya ng one hundred. Aba, ang kagulo ng lahi nito ah.
<laughs> Paalala mo, paalala mo ha, may utang sa akin si Kulot.
Babayaran ko sa iyo.
At baka makalimutan ko, may utang yun sa akin, san, sandaan din.
Ba, babay.
<laughs> Yan guys, ang dalawa. Init na init na, maitim na sila guys.
Guys, tigang na nga kami at walang jowa, iniga pa din sa gitna ng arawan. Yung naman nagbibiro doon yung haba ng pila, kami iniwanan din ang daming T M O ang pauli-uli, hindi namin maiwanan ng motor. Ito, nasa gitna kami ng initan, gawa na baka ma maitaas ari sa truck. Wala naman kami pang piyansang kinse May.
<laughs> Guys, tingnan nyo naman ang init, oh. Dito kami, oh. Tingnan nyo naman na rin, tulala na. Tulalang tulala.
Sobrang tagal ninyo.
<laughs>
Nag, guys, nagtanong si Kulot. Sabi, ang itim ko na, no? Sabi ko, oo, kahit nung sanggol ka. <laughs> Wala namang pinagbago.
<laughs> Guys, are, binayaran na ako ni Kulot. Si Sisi na lang ang may utang sa akin.
Yes, wala ako.
Oh, ikaw meron ka. one hundred.
To.
One, yan o, tamo. Suot na niya.
Guys, tingnan niyo naman. Bumili ng, pan ng pantalon siga. Tingnan niyo kung gaano kataas.
<laughs> Guys, ang ganda ng pants na yan. Lalagay namin sa comment section ng link.
Eh, pag siga nagsuot hanggang dito. <laughs>
<laughs> Yan guys.
Ayan.
Oh, happy birthday. <laughs> Thank you. Yun guys, hindi pa. Hello po. Hi ate.
Hi, shout out!
Shout out po. <laughs> Bye-bye po.
<laughs> Ayan sila Lips, oh.
Ayun sila Lips.
Tsaka si Kulot.
Hi! <laughs>
Ingat po!
Thank you.
Bye-bye. Sa akin pinadala ni call center, are. Hanggang buot daw. Paano magdadrive?
Hindi naman at ako'y mag, mag-helmet laang naman ako.
Yan lang. May pangalan to.
Oo, meron.
Shoutout nga pala kay Ninang Ami from Kuwait.
Ewan.
Hi, ingat palagi dyan. God bless you. Keep safe. Uwi na kami.
Ayan guys, at kara kararating lang namin guys, kahit sa sobrang kainitang kainitan at pipitik ang araw, ay kami ay nagpunta sa ano, sa Tanauan para lang maibili namin siya ng cake, guys.
Mamaya ulit. Ayan guys, ipakita mo. Yan. Wala pang S eh. Guys, kahit sobrang init, lumakad kami.
Ba't nawala ang link?
Siya po ay patuloy na nangingitim. Mabili lang ang, maibili lang ng cake. Pupunta na kami sa Hacienda.
Hacienda Luisita.
Sa Hacienda Luisita. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Yay!
Wish mo na, wish! Wish, wish!
Wish, wish!
Hindi mahipan.
Ge, ge, ge!
Ge, ge, kaya yan!
Go, go, go!
Hindi mahipan, gawa ng tube sa... Yan! Yay! <laughs> Yeah! Happy sixty-sixth birthday! Yan, kahit anong init ay sinagpangan. <laughs>
Oo!
Wow! <laughs> Ah, ah.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Guys, yan yung tinulungan niya nung ano.
Guys, siya yung ano, nagpadala kayo ng tulong guys, saka-recover siya. Ayan, may tube pa din siya sa leeg. Ayan. <laughs>
Tuwa-tuwa eh.
Magaling.
Excited na wala.
Ayun guys, naka-recover na siya. Mag-happy birthday kayo sa comment. <laughs> Ayan, sixty-six birthday. Ayan. Yan, may tube pa din siya sa leeg guys. Tsaka sa chan. Ayan.
Sobrang init eh.
Wag daw, dot dot.
Sa inay yan! No!
Dot dot.
Wag daw, dot dot.
Sa'yo yan? Sa'yo yan?
Hindi naman kanya.
Di ka birthday mo?
Wag daw nga, wag daw. Hoy, wag. Inisod ng kanyang lula, wag daw dot-dot.
Nice, wag mo yung
Ayan guys, pawisan kami.
Happy birthday. Tingnan niyo naman, Diyos ko.
Tingnan nyo guys, ang kamay ko, ang itim na. <laughs> Bye. Shout out sa Manika.
Hi.
Bye.
Toy.
<laughs> Sa Manika.
Opo.
Abay, nakakatuwa.
Yan, nagpapasiklab ang babae.
Ikaw wala niya.
<laughs>
Nakakatuwa naman. Eh, may salamat po sa nagpa-birthday.
Yan. Shout out kay Ninang Ame. At kay Ate Imeng. Yan guys.
Balik na lang kayo mamaya pag naluto ang sopas.
Yung baga naman nag-drive eh, ano, wala pang kain.
Kami umalis, eh, wala pang kain, naghihingalo na. <laughs>
Naku,
Yan guys, maraming salamat sa sumuport kanina. Kaya kami nakabili ng cake sa live.
Ayan, kaya thank you, thank you so much guys.
Thanks sa supporters namin sa live.
Sa always na nag-aan sa amin.
Ano
thank you. Pepe, sabihin mo, thank you po sa lahat ng supporters ng Gora Leeps.
sabi mo, thank you. Ikaw nga.
Dali, thank you.
Hindi nga't masama ang tingin sa cake.
<laughs>
Gusto i-cake, gusto i-cake.
Kaya kain na kayo.
Magaling.
Cake, bebe?
Putik.
Opo.
Hindi pa na ano ang aking sopas eh.
Pipicturan pa daw ang cake.
Yan. Si call center hong laging gutom.
Melay, nawala na ako ng space.
Bigyan na ninipa ang puka kaning ito. <laughs>
Daw ipakain ng cake.
Ay, pakain ng cake. Diet siya, guys. <laughs> Diet. Yan, happy birthday ulit, guys. Thank you so much sa supporters at sa mga tumulong.